Ang bangus.
Kada kiloan kasi Russell ba
Puro sudan bagros.
Banyera.
ano?
Makuha na si Rake, Russell.
Banyera.
Dua kilo.
Mm. Banyera tatlo.
Hindi ka na matingala nga taga-balay Bangros ah.
May dyan pa oh. Ah, mm.
May may puno nga daan.
Mas ano nga lutong bagros, may pisek na ba?
Maburo ta sa bang bangus.
Sabi nga abutar na.
Naburo sa bagros.
Hmm?
Uy na tuloy, subong puro bangros pinamao ya.
Akong tuloy bro, wala. <laughs> Tsamba naman sa mga ano eh, mga baboy kag kuan eh.
Manugbulad. Manugbulad na ng tuloy.
Abo, tong na ano niya, aga
Hmm?
Ang akon pa, way tubig.
tsako.
Ah, ang sa tunga kwan, lukmay. Babaw lang na kwan sang ice. Siling pa gani ang mga nagbakal lang ito, lubok niya.
Hmm, bangros.
Lubok nga ginalang sangaga na ako.
Sige, bangros.
Pero gabi pa eh.
Hmm.
Din, naubos na mo din?
<laughs> Ubos ka?
Abo gilibod mo, gilibod mo.
Libod mo?
Nandala ko sa tara.
Di na tara.
Palabad
Sa Karabalan.
Bawa pa kadto karabalan.
Apat
Ah.
Sa napamana ninda ito bla.
ba? Ah? Hmm? Madamo.
Ah.
Hmm?
Oh, may punong lang mo ba?
<laughs> Nagpahubas.
Ah, des.
Si Budrek, nagkupar ko.
Nagpahubas.
Ah.
May pila na ilang nga size.
Sobra man tayo dos mil.
Dua isa lang isa yaw.
Kuno?
Ang mga dagko.
Oo, oh, amo na ang doon sa.
Hmm? Hmm? Ato, dagko oh.
White.
Ato, dagko oh. Hmm.
Ya, trulo, luwa na mga iya.
Gani. Hmm.
Dali pa lang tani ya kay ang buyer na imong nalagas ka bay.
Ah.
Hmm.
Kasi nakaroon ang buyer ya nga sa kuwan ko lang na baklon kay may bangros ako nga mo ni.
Naabtan bagyo ko na mo na.
Di mo na yung marigos yung dali yan, yung mga panuhan sa pakaroon niya ko nun, pangulong mo na iya nga. Bao mo nga wala buyer. Di iban ko no, do isa ka semana kon quince dias lang na akong pag-oo. Ay na.
Naabtan na kuan.
Damo bang
Babra ni mo.
Amo na lang man na oh. Pabakal naman karon eh.
Sigurado eh, kung tagpulan, mahal-mahal gini isda.
Oo.
Makuha si Russell ko din. Pila ka kilo?
Eh.
Isa kilo ko nila may ito na kilo man oh.
Dagko.
dagko.
Oo.
Ato, dako oh.
Ah. Bangros anay.
Tinog la.
Oo. Amazing tinog eh. Kaso lang ang tag-iya sini ga
Bakit anay?
Hindi.
halawhaw. Gihirbi.
Di ba pa naman response mo ya, George?
Ginasang ano sa tara. Ubos ko doon.
Bintig lang kilo tanan mo.
Kay way ko na kwan nga lang ko ulo ko pero mga sobra man dos mil ya.
Fresh isda, fresh bangus.
Hindi na benta? Oo.
Mm-mm.
Bawi na. Ada ko martilyo din daw sa bag na. Hindi sa tubian para sa bag.
Lang ah. Sagot man lamok ang biyang.
No.
Saan
Sige.
Name brand.
Kuha niya, no?
Sa misa mo naman ito presyo.
Ah, mga yuta.
Hmm, bakala.
Alangga. Mga yutang.
Ito sa balay ito, may box na isa tong mo.
Ah.
Balay, may box na isa. Baka ka banglos?
Hmm.
Jay! Jay! Bungol ka man man.
Are, tara.
Hmm.
Basi lamok naman ah.
Pila na sa din?
Na.
Oo eh.
Patabot ito to.
May sweets dito sa may, ba- may bubone, may babaw. May sweet lang nga isa lang man ang kita mo lang na.
Tagalog.
Tumok-tumok na na.
Atong matong lang.
Sa balay sang bangro.
Ito.
Dito, ye, ulihin. Nasa nakapukot itong sa kalugtong mo.
Sina?
Sige, ulihin.
Hmm.
Nasa nakahiring.
Ah.
Yara ganito mga kagapon niya. Walo kita tabak sila kwa.
Buslot na guro to.
Bo, grabe ba? Gamo oh.
Ibutangan tubig to nga.
Banya-banyerang ano, bangus.
Lugar na kunani tanan nga konto, way mas lukset lang. Tunga pan. Tukmay. Babaw lang ko sila. Damo na istorya.
Yan.
Hmm.
Sa din sa nagbakal.
Gadoy.
Ha?
Di pa punta sa ako doon.
Ah.
Apa ito sa ako?
Baklit na na ibiti ice di. Size plant.
Ito.
Ah, way guro ay.
Hmm, harap pa. Box.
Isa kilo.
Wala ka kabra ay sao?
Ang sige.
Hindi na yan katris pastirya.
Oh.
Sambot ko nung kano.
Ang dagko imo. Ang dagko ka na imo ang isa bilog na isa kilo. Ah, dua kilo. O gani, pero ang dagko bla namin ko
Oh, ito, ito.
Hmm, nami oh.
dagko. Kay may gagmay may dagko man.
Pisik ang mata.
Magandang ko. Ito, ito.
Ibubo na lang.
May ano man. Hmm, may tungtungkan. Ano?
Pakasong ko ni.
Wow. Wow. Fresh bangus yan.
Ang kay may to guro iya to ipang ano ya.
Gipis na. Naliskisan na galing sa baybaying dagat.
Panghatag sa mga amigo eh.
Oh, dami dun kapag may after ng bagyo ganito.
Panghatag sa iya ta.
Mm-hmm.
Naila itib ko nga daan, di ka magkansang sudan.
Yun. Mm. Mm-hmm. Mm. Fresh to sa baybaying dagat kuha. Kuha sa baybaying dagat ang dami. Dami at saka binibenta ng mura lang.
Nagbaha. Bumaha yung bangus sa dagat. Sa mga punong to. Sa bagyong Tinong. Tino. Bagyong Tino. Hmm.
Na hindi na ko na makakuha maayo ang pukutan niya ni Bernard.
After sa bagyong bagyong Tino, ganito may ano, may bangus na ano.
Gumpo ko ng isda.
Nanay.
Yan yung pukutan. Kay tutong niya.
Kaliskis. Kuha ng kaliskis. Nilinisan yung bangus. Ayan. Saka ano niya kasi nakaluto na ng first batch.
Eh, bahog na, tanan ang ko na, eh, bubo na sa labador ka, pabugnawon.
Hmm. Nakaluto ng first batch si mother.
Bahog na tanan ang hinugas na.
Hmm. Hmm. Linisan na yun maya.
Manituto sa tara.
Hmm.
Tara, ito na yung lagyan.
Kwartahan ba ito nila yan?
Pila ni Nay? Pila tanan na? Eh, kay ano lang?
two sixty.
two sixty? Eh, ano na. Mungkin nakauna puli sila ni ano. Ni nung Bernard ko, ate, ila lang consume tanan na ano. Nagbabaha. Mabaha ang bangus sa baybayin. Sa mga punong to. Malapit sa dagat. Nasira kaya lumabas yung mga mga ano, mga bangus.
Bisan din nga siguro nga lugar.
Oo. Kapag may bagyo ganito, minsan ganito, minsan iba yung ano, mga shells na makuha. Hmm. Linis na naman. Pila sila ang nagtunga out?
Tatlo.
Sino si ng Aladdin?
Si Melchor, nagupod sila.
Titans? Si, ah, si Melchor?
Hmm.
Si Ria, gupod ba to?
Wala ang nabulig lang to ya sa pasaan niya isang ilang dala. Itong tagaan na ito ng sudan.
Hmm. Kaya sino pag
Buting.
pila ba kang tuting? Hmm? Malaki yan, oh. Kunin mo lang yung hasang. Yung linis na, no? Later. Hasang at saka apdo.
Basta gani pangaon sa baybay, hindi ka magpamahal ng imo kuha.
Hmm.
Kaya siya mabakal. Ako ang tao nga makabarato lang to sa iba, ngayon mo mahal.
Hindi pa mahal. Eh, hindi pa, ano na to, kidit niya na eh.
Wala mo sila kabalo yun.
Kabalo.
Na amo nang presyo sa mga sa Murang bangus lang galing sa baybaying dagat. Hmm, kaya na siya.
Ay, ara, pagalit ang mga tinait.
Oh.
Ay, dali lang. Kay ginapabugnaw pag niyo pagkaon.
Napurol.
Go! Tara lang makaon.
Hmm. Isang maliit na ano, labador. Maliit na container yung ano, masidla. Mabigat. May malaki, may maliit. Ayun, no, fresh yan sa baybaying dagat. Kuha lang. After ng bagyong Tino. Hmm.
Gwa!
Okay na yan. Ano? Sugba? Hmm. Oh, tamo naman ila kuha nga bangros, oh.
Diri ka, oh.
Hmm.
Oh, dali di, Mami Shi.
Oo.
Naari na, Mami Shi, ah.
Hmm. Hmm.
Diri ka, Mami Shi, ah.
Bawa.
Eh, mamating ka?
Bangros sa baybay, gabaha lang. Mm, mm, bisan nanay, oh. Sa nanay, panghimbis, oh, damo. Amo ilakwa tay tongs.
Dose sinta ni.
Mm. Barato lang. Nagabaha na dito sa baybay. Mm. Kas. Pinakas nga bangros. Bulat na kay puting init. Hmm. Pakas si nanay. Yay. Pinakas ka mo da. Hmm. Nga gini kay. Tika ano. Tika init. Dasig magkaging. Hmm.